Alas dose trenta nga kami nakababa dito sa kantin kung saan namin iniwan yung mga gamit namin.
Kinamusta
Kinamusta nga namin si nanay kung ano yung ginagawa niya habang nag-aantay nga sa amin. Ang sabi nga niya lang din ay natulog lang daw siya. Hindi pa din nga siya kumakain ng tanghalian kasi nga inantay niya rin kami. Nagdadalawang kanin nga yung in-order nila. Ako naman isa lang kasi hindi ko rin nauubos kapag ka madami yung kanin ko. Si Jinea sobrang gutom na rin yan habang pababa nga kami. Nagreklamo na nga siya kasi nga napapagod na nga daw siya, nagugutom pa siya. May mga kasamahan pa nga kaming naglalakad pa din, iilan nga lang din kaming mga nauna dito. Pagkatapos nga namin kumain, sa Tinipak River naman kami pupunta. Isang oras din kami nagpahinga bago kami pumunta doon. Pagkagaling nga ng kantin, isang sakay lang ng tricycle para makarating doon. Tuwang-tuwa nga kami nung nalaman nga namin na sasakay kami ng tricycle kasi nga akala namin lalakarin pa namin. twenty pesos nga pala yung binayad namin dito. Bali yung transpo sa tricycle, hindi siya kasama dun sa one thousand three hundred na binayaran namin. Anim na beses nga kami sumakay ng tricycle simula nga ng umaga nung dumating kami. Back and forth na rin nga yun. Pupunta nga kami dun sa may rock formation, may bayad siya na ninety pesos. Habang naglalakad nga kami, nakita na naman namin nga yung puro grupo lang ng mga lalaki. Nagsisigawan nga sila nung nakita kami kasi nga hanggang dito nagkita-kita pa rin kami. Malayo-layo nga yung pupuntahan namin. Ang sabi nung tour guide sa amin, thirty to forty minutes yung lalakarin namin. Bago nga kami makarating dun sa may rock formation. Akala nga namin makakapagpahinga kami dito at makakapag-relax sa tubig. Yun pala, panibagong lakad na naman yung gagawin namin. Si Jinea nga, bumalik na naman yung pagod niya. Gustong-gusto niya na rin pati magbabad sa tubig. Habang naglalakad nga kami, gandang-ganda kami sa mga nakikita namin na puro bato. Si Marinel naman, napapagod na rin nga yan. Yun nga lang, ine-enjoy na nga lang nga niya yung pagbibideo ko sa kanya. Meron kaming nadaanan na camp house. Nagbayad muna kami doon ng fifty pesos. Hindi nga buong ninety pesos yung binayaran namin kasi tatlong campsite pala yung dadaanan namin. Bawat campsite nga may bayad. May mga nasasalubong na nga rin kami na galing na doon. Mga basa nga sila kasi siguro doon sila naligo. Yung nanay ko nga hindi niya na rin nga pinalagpas na makarating dito. Pati na rin yung kasama niya na hindi na rin umakyat kanina sa taas. Kahit nga magbabayad kami dito ng ninety pesos. Nadaanan na nga namin yung huling campsite. ten pesos nga yung binayaran namin dito. Umupo nga muna kami saglit habang inaantay nga namin yung tour guide. Pumasok kasi siya doon sa loob para bayaran nga yung natitira naming bayaran na tagta ten pesos.
Pahinga ng kaunti. Puti ng mukha ko.
Pagkatapos nga naming magbayad, lakad na naman kami.
Nakakahingal. Walang ginawa kundi maglakad. Panibagong adventure. <laughs> Dito naman, oh. Dito naman ang susunod.
Dito na kami sa may rock formation. Nakikita ko na. Yan! Wow, ang ganda. Ay! So, <laughs> nakakatakot. Mm. Mm. Ayan siya guys. Ang ganda. Mm. Ganda niya.
Ganda sana doon sa gitna magpa-picture ano. Kaya hindi ka naman pwede makaano doon.
Diyan di pwede. Pero doon pwede doon pag naligo. Tara na.
Kalahating oras nga lang yung tinagal namin dito, bumalik na rin kami dun sa pinakaharap. Si Marinel at si Jinea, tuwang-tuwa yan sila kasi ang dami nilang mga gandang picture nga dun sa may rock formation.
Mas mabilis.
Bilis na nga lang nga namin nalakad yung pabalik kasi hindi namin napansin, nandito na kami sa may pinakaunahan. Si Jinea nga nagmamadali nga siyang lumublob. Kanina niya pa nga yan gustong gawin, then kami naman ni Elena, hindi naman kami naligo. Lumublob lang kami ng kaunti kasi nilinisan lang namin yung sapatos namin at saka yung jogging pants. Si Jinea nga lang nga yung lumublob, nanay ko gusto sana kaya lang nagpapahinga pa siya ng kaunti kasi napagod din siya sa paglalakad.
Na lang kami sa tubig. Kasi malamig ang tubig. Nililinisan namin yung sapatos namin. Sobrang putik.
Parang nawasan na. Galing nga yan sa ano, bundok. Parang yung kalaman natin eh.
Hindi na nga nakalublob yung nanay ko kasi maya-maya nga umuwi na kami dahil kami na lang yung naiwan dito sa mga grupo namin. Pagdating nga namin dito sa kantin, nilabas na namin yung mga gamit namin din. Sabay-sabay na nga kaming naligo. Kami na nga lang nga din yung inaantay ng mga kagrupo namin. Bumili nga din muna si nanay ng tag-iisang soft drinks namin para may meriendahin kami pagdating dun sa van.
Lusog-lusog.
Narating na nga namin yung papunta dun sa sasakayan ng van. Sumakay nga muna kami dito sa may balsa para makatawid dun sa kabila. Ito naman wala naman kaming binayaran dito. Kasama na rin to sa may one three na binayaran namin. Yung mga kagrupo ko nga nagdalawang balsa kami kasi hindi kami kasya dito sa isang balsa lang. Pagdating nga dito sa van kung saan kami umupo nung una, dun din kami umupo ngayon.
Mm. Uwi na.
Dapat kasi itong bag sa ilalim, nasa
Sa bunga yung unang bababa.
Ay,
Kaya naman po.
Wala, nahiya pa sila sa tinapay. Oh. Uwi na kami.
Pagkaandar nga ng van, pagkatapos nga naming magmerienda, kanya-kanyang tulog na naman nga kami. Nakatulog nga ako ng diretso kasi hindi ko na rin namalayan yung mga kasamahan ko na bumaba nga sila dun sa mga drop place nila. So yun guys, anong pangalan nung pinuntahan namin dun sa Tinipak River, dun sa pinakadulo, at magkano yung binayaran namin na entrance fee? Pakishare lang tong video na to and pakisulat yung sagot ninyo sa caption. At kung mapili nga kayo, pwede kayong manalo ng three hundred pesos worth of GCash. So yun guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!